Good morning, Kuya Dhenz. <laughs> Dito tayo ngayon sa ano ba to? Santa Rosa Boulevard, tawag nila. Ang tagal-tagal ko nang dumadaan dito, di ko pa kabisado daan. Anyways, ayun, sama ko ngayon kayo sa aking pagpasok, hindi paggala. <laughs> Pasok ko sa trabaho ngayon kasi Friday, 6:28, naka-hazard pa pala ako. Sorry. Ayan. So, bago ako magkwento, ayan, idadaan ko muna kayo sa Nuvali Boulevard. Huwag kayong mag-alala, gagawa ako ng bukod na vlog dito. Eto na, sabog-sabog na. <laughs> Ito kasi yung ano parang ano ba yun, napag-uusapan ngayon. Dahil bagong bukas and maraming nagtatanong, meron ba talaga daw necessity <laughs> para gawin pa yan? Baka kasi daw lalang mag-traffic. Ayan, so dito ko kayo dadaan. So approaching Nuvali Flyover. Ayan. Sana nakikita sa camera. Whoop. Yeah, yo. Sumampa na. Kailangan si ano, ship siya pabalik. Ayan. Pina-experience ko lang sa inyo dumaan dito sa Nuvali Flyover. Gagawa tayo ng bukod na vlog dito kasi araw-araw naman tayo dumadaan dito. Anyways, ano bang pwede natin pagkwentuhan ngayon mga Kuya Dhenz? Welcome nga pala sa loob ni Coffee Bean ng ating Suzuki Spresso AGS. No? So, ang pinangalan ni wifey dito is si Coffee Bean. Siya ang pinagpangalan ko kasi nirelease to birthday niya. Anyways, ang isang bagay na gusto kong idaldal ngayon habang tayo ay naglalakbay, nandito na tayo sa Panubali, is that kasi may mga nakikita kong mga post, mga comments, questions. Yan, valid naman yung tanong nila kasi they are interested. <laughs> Nice, English. Interesado sila sa Pagkuha ng Suzuki Spresso AGS. Ayan. AGS kasi itong akin. So, pero may mga ano sila, may mga doubt sila or skeptic. Bakit? Skeptic siguro dapat na term doon. Bakit? Bakit daw? Ganon. Unang-una kasi si AGS ay bagong technology ng sasakyan na in-introduce ni Suzuki. At dadalawang unit nila ang meron nito. Itong Spresso at saka yung Dzire, yung maliit na sedan. Now, bago ang AGS sa mga gumagamit ng sasakyan. Ito ay hindi, kumbaga, ano yan, di namin alam kung ano yan. You know, something like that. So kaya skeptic sila. Marami nagtatanong, ganito, ganyan, ganon, ganon. Ayun. Liko muna tayo. So, may mga issue silang naririnig, et cetera, et cetera. Yan. Magiging ano sila, pagkukuha ba kami ng ito, ganyan, ganyan, ganyan. Okay. Maraming alam niyo yun, maraming tanong. Bagay, di mo masisi kasi syempre, halimbawa, kumuha ka na ng ganito. Eh, pag hindi mo ba nagustuhan ng ano ba, isang buwan, dalawang buwan, eh, dispatch mo kagad. Hindi naman ganun kadali yun. So before ano, kumuha, so diba, magtatanong sila. At ganun din naman ako dati before ako kumuha ng Suzuki Spresso AGS. Kasi ang unang plano ko talaga, ang kukunin ko ay Suzuki Spresso manual. Yan. Tsaka matagal ko na kasing kilala tong Suzuki Spresso. Pandemic days, 2020. Dahil malapit nga yung bahay ko sa ano, Suzuki Parañaque. Lagi kong nakikita pag dumadaan ako doon yung Spresso. Gandang-ganda talaga ako sa kanya. At that time, manual pa ang merong transmission ng ano, Suzuki Spresso. Wala pang automatic. Until such time, di ko lang alam kung saktong year, nilabas nila tong AGS. Ayan. Hindi siya 100% na sing tulad ng Matic. No, pinapanood ko kagabi yung video nung tinatawag nilang CVT. Anyways, nandito na tayo sa Nuvali proper. Papunta tayo nung rotonda kung saan dadalhin tayo sa Yulo Avenue. Yan. At yun kasi yung shortcut ng Pakalambay. So gagawa tayo ng video dyan para mapakita ko sa inyo saan yung shortcut niya.
So ngayon, inintroduce ngayon ni Suzuki yung AGS. Ano ba ibig sabihin ng AGS? Meaning daw ng AGS daw ay auto gear shift. Ayan. Ano pinagkaiba niya sa automatic sa AGS? Si automatic kasi, lagay mo sa drive, ay dire-diretso na yung driving mo without the hassle nung parang nag-shift pa siya sa ano, something like that. Yun yung itong mga latest automatic na eh, mga CVT type daw. But itong si AGS, ang transmission niya sa ilalim, manual transmission pa rin. Yes, manual transmission pa rin yung nasa ilalim ng Spresso, ayan, na AGS. But with the gist na, with gist, with na ano, tawag dito, kinabitan nila ng mechanism na automatic na nagpapalit ng gear para sa'yo. That's why it's AGS, auto gear shift. So kapag nararating niya yung tamang RPM, siniswitch niya yung ano, yung gear para sa'yo. So ikaw, hindi ka na naghihirap na clutch, palit, clutch, palit. Although si AGS meron siyang manual mode. Tulad dito, paakyat ako. So para hindi siya nag-i-struggle paakyat, nag-manual mode ako. Iano mo lang sa pakaliwa. Ayan, nag-shift ako sa segunda. Kahit nung makita ko ng Antipolo, ganyan, nagmamanual ako. Parang hindi siya nahihirapan kasi minsan si ano, yung drive mode niya, nag-aalangan. <laughs> Katulad kanina dun sa Nuvali flyover. So, meaning to say, bago yung technology niyan, siya yung natural na matic transmission, manual transmission sa ilalim, meron lang nagpapalit sa'yo ng ano, ng gear, automatic. So, kaya walang clutch tong AGS. Now, ano yung mga skepticism ng mga bago at gustong mag-avail ng AGS? May mga nagbabasa daw kasi sila daw. May mga nababasa sila. Kaya pwede maging witness, no? Laging may daw. May mga nababasa kasi silang post, rant dun sa Facebook ng AGS daw, madaling mag-overheat. Yun yung mga problema nung ano, nung ibang owner ng Spresso. Kaya ako, bago kumuha ng AGS Spresso, is nag-research muna ako. Actually, skeptic din ako kumuha nito nung una kasi nga, okay, mas gusto ko yung manual, less maintenance. Eh, yun nga, mahirap nga daw kumuha ng manual. And, tawag ito, para masatisfy ng agent ko, ano man yung doubt, or ano, maalis, hindi pala, mali yung term na satisfy. Maalis, pinag-testing niya ako nito before ako kumuha sa, ano, sa Suzuki Suzuki Biñan na nasa Carmona exit. Shout out pala dyan sa inyo. Kay Ma'am Joby na agent, tumulong sa akin kumuha nito. Ayan. Kung gusto nyo kumuha, ayan, refer ko kayo sa kanya. Anyways, nasatisfy naman ako nung test drive ako nito para lang magdadrive ng bump car. <laughs> Kaya tawag ng iba dito bump car. <laughs> So, goods naman siya. And then, ni-research ko, ano yung nagiging reason bakit nag-overheat? Kasi kung factory defect siya, dapat majority ng AGS owner, yun ang sinasabi. Pero, as far as I know, mangilan-ngilan lang yung nakaka-experience eh. So, siguro, yun lang yung na-highlight na nababasa ng ibang mga gusto magkaroon ng spresso. Then, tiningnan ko dun sa mga comment section, ano yung mga common na reason bakit nag-ooperate yung AGS. And iisa yung natumbok kong mga reason nila na nababasa ko kung bakit nagkaganon yung AGS nila. Kasi yung iba, di lang iba, madalas nung mga nagsasabing nag-ooverheat yung AGS nila, ibinababad nila sa drive pag matraffic. Ayan. So nga naman, kako, thinking na ako, galing ako sa manual transmission na kotse. Kahit naman ikaw sa manual transmission, ito lang naman yung aking ano, parang connection, kino-connect doon sa nangyayari. Dito yung paliwanag. Thinking na pag nag-drive ka tapos ma-traffic, hindi mo nga pwedeng ibabad yung paa mo sa clutch eh. Ano mangyayari sa clutch? Masusunog, di ba? So, <laughs> ganun din sa ano, sa AGS, ang thinking ko na naka-engage yung gear habang matraffic, edi sunog talaga yun. So, meron, yun naman pala yung reason. So, hindi siya factory defect, hindi driver's error. Kasi tamad maglagay ng gear sa neutral. Ewan ko ah. Ako may mga times nakakalimutan ko, gugulat na lang ako. Pagka saglit ako nagpa-park, tingin ko naka-engage pa pala yung drive. So, ngayon talagang pinapractice ko, silip sa ano, sa panel, kung naka-drive or naka-neutral. Kasi ayokong mangyari sa akin din yun. Ang pinakamalayong dinala ko nito kay Spresso Antipolo, Biñan Antipolo, sa Pinto Art Museum. Ayan, talagang pag traffic neutral. So yun pala yun pala yung reason kung bakit nag-ooperate yung AGS. And then dun sa mga owner naman na ano, alam nila dapat neutral.
So tumatagal naman yung AGS nila. Yung iba 5 years na. Hindi naman sila naka-experience ng overheating. Meron akong nabasa, nagsuggest siya na kapag ka nag-long drive, ipapahinga yung spresso. After 2 hours daw yung pinapahinga. So ako, pwede ko, balak kong sundin yun. Sa akin, napanatag na ako doon. That's why, sige, okay na yung AGS sa akin. Yan na yung kinuha ko. Kahit na sa akin din, bago din yung technology na yan. Dahil ano naman to, bago. So, alagaan pa sa kasa. Ayan. Yun. So, sa mga ano dyan, nanonood ng gustong magkaroon ng spresso, na yun ang worries. Naging worry ko rin yan bago ako kumuha. And then, ang ginawa ko, nag-research ako. So that malaman ko yung main reason. Kasi, siyempre, hindi, ang mababasa mo sa internet, di naman general problem agad. No? Malibang i-recall yan katulad ng isang brand, no, nag-recall sila ng isang unit nila o grupo ng unit nila kasi may problema daw. Hindi ko alam kung ano yung problema, hindi ko lang kasi nabasa yung issue. So, si spresso naman kasi is hindi naman talaga yung talagang high-end na high-end sa sasakyan. It was created as a basic car. Mayroong mga function na ano, para sa akin high-tech na. Kasi nanggaling sa isang sedan na 90s, yung auto na namamatay yung makina pag matraffic. Ino-off ko nga lang siya kasi hindi ako sanay na ganun. Parang ang hirap <laughs> nakapatay yung makina. Ewan ko. Sabi ng iba, pati yung aircon daw kasi namamatay eh. So pagka nababad ka sa mainit, sa traffic, namatay yung makina mo to. <laughs> Litson ka sa loob sa init, no? Anyways, sana na ano, nakatulong ako dun sa mga skeptic pa rin sa AGS. Ano, para sa akin, goods sa forma kasi, goods na goods talaga si spresso. Sabi nga ng mga ka-office mate ko at iba pang mga taga doon sa office na yan, para siyang mini SUV. Tapos lagi kong tinatabi kasi yung ka-office ko, ang sakyan naman niya is Toyota Wigo. Ayan, tinitingnan namin mataas talaga yung clearance, ground clearance ni spresso, which is good kung madalas na binabaha. Sabi nga ng ka-office ko, gusto niya kasi kapag sa lugar nila medyo binabaha, ay hindi siya abutin. Ayan. So ano pa ba yung mga goods dito? Ay, sobrang tipid sa gasolina. Yung sedan ko dati, 3 months ko lang ginagamit yon. Nagamit rather. Is that ang gasolina ko doon weekly, 1,000. <clears throat> Excuse me po. Pero nung nag-shift na ako dito sa spresso, is 500. Kunyari, pagasolina ako ng 500 ng Sabado, abot pa yun hanggang Friday. Ang biyahe ko lagi is Biñan, Calamba. Ganun katipid. Nagpunta nga kami Antipolo, may 3 bars pa to. Nagpa-gas lang ako ng 300. Antipolo, Biñan. Tapos bumalik kami dito sa Biñan, Antipolo, 3 bars ulit. <laughs> Yung natira. So, tipid. Yan ang gusto ko sa kanya. Tapos maliit, di ka problema ng malaking space sa parking. Di pa naman malaki ang pamilya ko, dalawa pa lang naman kami mag-asawa. Gusto nga rin matutunan ni wife mag-drive nito. Sabi ko, madali mo matututunan yun. Ayan. So, yun. Tipid sa gasolina, maporma. Kahit base, sabihin na natin basic cars, pero yung forma niya, astig, kumbaga sa akin, sa kategory ko, astig yung forma niya. Kumbaga, ano na eh, satisfy ka na. Kapag ka nga, nakaparking to si Coffee Bean, yung picturean ko eh. Yung angas talaga ng kanyang ano. Yung nga lang talaga, para siyang ano, baby. Baby. Pagka ang katabi ko ng mga SUV talaga, para siyang baby. <laughs> Pero ang cute pa rin niya. Sa akin kasi, ano, sabi ko nga ng mga nakakaraang videos, simula pa nung nasa Bajaj RE ako. Basta nadadala ako sa gusto kong puntahan. And thankful ako, of course, kay Lord sa mga paglalakbay ligtas. And of course, dito sa Suzuki Spresso kay Coffee Bean. Ngayon, ano na, kasi nung second hand pa lang yung sasakyan ko, parang ano eh, drive ka ng malayo, samahan mo ng ano, Santa Makmak na dasal. <laughs> Hindi mo alam kasi kung sa gitna ng daan eh, may pipitik na <laughs> masisira, ano, hindi mo alam. Pero goods naman yung ano na yun, yung sasakyan na yun. Ang naging problem ko lang talaga doon is yung nung nabutasan ako ng gulong. So far, yun pa lang. Walang major problem. Kaya ako nabutasan ng gulong kasi may nadaanan akong tornilyong mahaba, yun yung tumusok. Ayan. So ano naman, meron naman siyang reserba. Buti nabilhan ko ng gulong na reserba. So, pauwi pa rin ako. Yan. So, siguro gagawan din natin ng video. I-review natin tong Suzuki Spresso AGS para mas maging, hindi naman comprehensive. Kasi pag sinabi natin comprehensive, technical na yung magiging term ko. Eh, hindi naman ako mekaniko. Tamang driver, pero siyempre may konting alam. Pag nagsasakyan ka, dapat may basic kang alam. Kasi hindi mo pwedeng sakyan ka, drive-drive ka lang. Yung paiinitin mo lang yung makina, dapat alam mo yung process na bago ka rumatsada. And Sa mga basic na knowledge, like ano nga eh, tawag dito, yung change oil nga eh, dati sa motor ako na gumagawa. Pero hindi ko naman siya nagawa dun sa Mitsubishi Lancer Itlog. Anyways, lapit na ako sa office. Comment down nyo na lang dyan ano ba yung gusto nyo pag-usapan dito sa spresso. Aralin natin siya. Sama ako syempre kasi bago naman sa akin to eh. Unit na to. Nag-learn pa rin ako sa mga bagay-bagay nito. Matatawa ako siguro kukwento ko yung experience ko pala. Talagang sobrang ano yun, bad trip. <laughs> Yung una kong dinadrive to, hindi ko pa siya kabisado. Talagang prankster eh. So anyway, salamat, salamat sa pagsama nyo sa akin. Nandito na ako sa Barangay Mayapa, sa likod ng Camp Vicente Lim. You know what to do. Comment lang kayo about spresso, may tanong kayo. Tingnan natin kung masasagot natin. And siguro sa mga susunod na videos, yung video na ano, pag-aralan natin yung mga bagay-bagay patungkol kay spresso. Para naman na dun sa mga nag-iisip magkaroon ng spresso, mag-guide ko rin kayo kung ano ba ang meron kay spresso. Salamat, salamat, Kuya Dhenz. Signing off.